Noong Hulyo dalawang libo at labinlima, ang spacecraft ng NASA na New Horizons ay gumawa ng kasaysayan ng matagumpay nitong bisitahin ang malayong, nagyeyelong dwarf planet na Pluto. Ang kamangha-manghang mga larawan na nakuha nito sa paglipad ay nagpamangha sa mga siyentipiko at tagahanga ng kalawakan na nagpakita ng isang komplikado at iba't ibang mundo na puno ng mga bundok, lambak, crater, at maging isang malaking hugis puso na bahagi na maaaring nagtatago ng isang malalim at malamig na karagatan. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita natin ang Pluto sa lahat ng kanyang nagyelong kagandahan. Ngunit hindi lang ang presensya ng kamangha-manghang puso ng Pluto ang nagulat sa mga siyentipiko nang una nilang pag-aralan ang mga larawan. Sa buong malamig na tanawin na ito, marami pang ibang hindi inaasahan, ngunit kapanapanabik na mga tampok ang natuklasan din. Pinapanood mo ang NoypiDiskubre, ako si Ronnie, at kung nagugustuhan mo ang aking nilalaman, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang darating. Bago ang misyon ng New Horizons, limitado lamang ang ating kaalaman tungkol sa mga tampok ng ibabaw ng Pluto. Ito ang isa sa mga pinakamahusay na larawan na kuha ng Hubble noong dalawang libo at dalawa na nagpapakita ng isang batik-batik na kahel, puti at itim na mundo na may isang misteryosong maliwanag na tuldok. Pagkatapos, habang dumaan ang New Horizons sa nagyelong dwarf planet, nakuha nito ang ilan sa mga pinakakamangha-manghang tanawin na nakita mula sa kalawakan. Pamamagitan ng pag-zoom in sa mataas na resolusyon na larawang ito, maaari nating matuklasan ang marami sa mga nakatagong tampok ng Pluto, na maaaring magulat ka ng pagkakatuklas ng isang lawa na minsang dumaloy ng isang misteryosong likido. Ang hindi inaasahang lawa na ito ay matatagpuan sa isang bulubundukin sa kanluran ng malaking puso ng Pluto. Ito ay may lapad na humigit kumulang dalawampu milya, na humigit kumulang tatlumpu't dalawa kilometro ang lapad at tila nagyelo na ngayon. Gayunpaman, ebidensya sa ibang bahagi ng dwarf planet ay nagpapahiwatig na ito ay maaaring minsang isang lawa na dumadaloy ng isang likido. Isang nakakagulat na pagtuklas, isinasaalang-alang ang temperatura ng ibabaw ng Pluto na nasa paligid ng negatibo dalawang daan at tatlumpu degrees Celsius, na negatibo tatlong daan at walumpu't dalawa degrees Fahrenheit. Bagaman hindi ganap na malinaw kung anong uri ng likido ang minsang pumuno sa lawa na ito bago nagyelo, naniniwala ang mga siyentipiko na ito marahil ay likidong nitrogen. At hindi lamang dito kung saan maaaring dumaloy ang likidong nitrogen, daan-daang libong taon na ang nakalipas maaari din itong humukay ng mga ilog at tumatawid sa mga kanal tulad ng ipinakita sa kamangha-manghang larawang ito. Kung paano maaaring umapaw at dumaloy ang likidong nitrogen sa isang nagyelong mundo na bilyon-bilyong milya ang layo mula sa araw ay malamang dahil sa pag-iiba ng temperatura at presyon ng ibabaw ng Pluto. Habang ito ay lumalapit sa araw, pinapainit ang dwarf planet ng sapat upang mang-akit ng nitrogen ice, na nagiging sanhi upang ito ay magmula sa isang nagyelong solid patungo sa gas. Ngunit paminsan-minsan ang mga kondisyon ay dapat na tama para ang nitrogen ay maging likido rin.
Isa sa mga pinakakagiliw-giliw na tampok sa Pluto ay ang malabong atmosfera nito, tulad ng ipinapakita ng kamangha-manghang totoong kulay na larawang ito. Gas sa atmosfera ng Pluto ay ibang-iba mula sa sa Earth gayunpaman. Ito ay napakanipis, higit sa walumpu libo beses na mas kaunti, at pinaniniwalaang nalikha kapag ang ibabaw na yelo ay napasingaw ng liwanag ng araw. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang haze ay isang smog na nagreresulta mula sa aksyon ng liwanag ng araw sa methane at ibang mga molekula. Aksyong ito ay naglalabas ng isang komplikadong halo ng hydrocarbons na nagtitipon-tipon sa maliliit na haze partikula na nagkakalat ng asul na liwanag. Habang sila ay bumababa sa pamamagitan ng atmosfera, mga haze na partikula ay bumubuo ng maraming masalimuot na pahalang na mga layer na umaabot sa mga altitude ng higit sa isang daan at dalawampu milya, na higit sa dalawang daan kilometro. Habang ang Pluto ay lumalayo sa araw, gayunpaman, sa kanyang dalawang daan at apatnapu't walo Earth year orbit, pinaniniwalaan na ang atmosfera nito ay nagyelo, maaaring bumagsak bilang isang uri ng nyebe sa ibabaw, na naglalabas ng isang layer ng nagyelong material. Ang nyebeng ito ay bumagsak bilang mga butil o snowflakes tulad dito sa Earth ay isang misteryo. Maaari pa itong samahan ng malalakas na hangin, tulad ng isang blizzard, o maaari lamang itong kahawig ng banayad na pag-ulan ng nyebe sa ilalim ng malamig na haze. Ilang mga rehiyon, tulad ng hugis-pusong tampok na pinangalan ng Tombaugh Regio, tila na makikita natin ang isang layer ng nyebe ng nitrogen, maaaring nagmula sa atmosfera at pagkatapos ay bumaba sa ibabaw. Ilang sa mga pinakakapansin-pansin na tampok na natagpuan sa Pluto ay ang mga malalaking bundok na natatakpan ng nyebe sa Southern Hemisphere, halos kahawig ng Alps, dito sa Earth, nang nakikita mula sa International Space Station. Ngunit kapag mas malapitan mong tiningnan, mapapansin mong iba talaga sila. Ang mga bundok sa Pluto ay gawa sa tubig na yelo na nagyelo na kasintigas ng granite, at natatakpan ng isang uri ng nyebe na gawa sa nagyelong methane. Ang ilan sa mga mataas na taluktok na ito ay maaaring umabot ng taas ng hanggang dalawa punto dalawa milya, na tatlo punto lima kilometro sa ibabaw ng nakapaligid na lupain, tulad ng Rocky Mountains sa North America. Paano sila nabuo ay isang misteryo. Earth, ang mga bundok ay karaniwang sanhi ng tectonic activity o pagputok ng bulkan. Gayunpaman, ang Pluto ay hindi geologically active sa parehong paraan tulad ng Earth. Naniniwala ang mga siyentipiko na sila ay malamang na nabuo sa pamamagitan ng isang proseso na tinatawag na sublimation erosion. Ito ay nangyayari kapag ang nagyelong mga material, tulad ng nitrogen o methane sa ibabaw ng Pluto ay nalantad sa sikat ng araw at sumisingaw o nagbabago ng direkta mula sa isang solid patungo sa gas. Prosesong ito ay bumabago sa nakapaligid na lupain, nag-iiwan ng mga kamangha-manghang istruktura tulad ng mga mataas, matutulis na taluktok.
Ang Pluto ay mukhang patuloy na pinapalitan ang ibabaw nito sa ilang mga rehiyon, gayunpaman, dahil maraming mga indikasyon na isang uri ng malamig, malapot na lava ang ibinuhos sa kanyang tanawin sa iba't ibang pagkakataon. Ang mga kakaibang tampok na ito ay tinatawag na C R Y, o volcanoes, na isang uri ng bulkan na pumuputok ng nagyelong mga volatile, tulad ng tubig, methane, o ammonia, sa halip na tunaw na bato. Ang cryovolcanoes ay matatagpuan din sa ilang mga nagyelong buwan sa ating solar system, tulad ng Enceladus at Europa, at sa Pluto, mayroong ilang mga bulubundukin na may mga hukay o depresyon sa kanilang mga ibabaw na maaaring resulta ng cryovolcanic activity. Isa sa mga pinakakapanipaniwalang piraso ng ebidensya para sa cryovolcanic activity sa Pluto ay itong tampok na tinatawag na Wright Mons. Bundok na matatagpuan sa Southern Hemisphere ay umaabot sa taas na dalawa punto lima milya na apat kilometro sa ibabaw ng nakapaligid na lupain at may malawak na summit depression. Kung sa katunayan, ito ay isang ice volcano, tulad ng pinaghihinalaan, ito ang magiging pinakamalaki sa uri nito na natuklasan sa outer solar system. Sa kanlurang gilid ng puso ng Pluto, makikita ang malawak na mga larangan ng disyerto na parang mga dunes. Ang mga tampok na ito ay gawa sa material na tila hinipan sa ibabaw ng hangin, katulad sa ilang paraan sa mga dunes na matatagpuan dito sa Earth. Ang paggalaw ng hangin ay nag-aangat ng mga partikula at idinedeposito ang mga ito sa isang partikular na lugar. Gayunpaman, ang mga dunes sa Pluto ay natatangi sa ilang paraan. Posibleng sila ay nabuo hindi lamang ng hangin, kundi pati na rin ng pagtunaw ng nitrogen yelo na nagiging sanhi ng mga butil na kasing laki ng buhangin na methane ice upang maiangat sa ibabaw ng tumataas na mga gas at pagkatapos ay hinahangin ang mga ito sa sandaling sila ay nasa ere. Bukod pa rito, ang mga dunes sa Pluto ay mas malalaki kaysa sa mga dunes na matatagpuan sa Earth. Ilan ay kasing taas ng mga bundok at umaabot ng milya-milya. Ito ay malamang dahil sa mas mababang gravity sa Pluto na nagpapahintulot sa mga partikula na mas madaling maipakalat, naging sanhi ng mga kamangha-manghang tampok na ito. Matatagpuan din sa puso ng Pluto ang mga kakaibang iceberg-like structures na tila mga piraso ng yelo na humiwalay mula sa mas malaking nakapaligid na mga formasyon. Ang bawat piraso ay may sukat na isa hanggang ilang milya ang lapad, ngunit ang interesante sa mga tampok na ito ay tila sila ay lumulutang sa nagyelong ibabaw sa ibaba. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang mga iceberg ay malalaking piraso ng nagyelong tubig dahil ang tubig na yelo ay mas mababa ang density kaysa sa nitrogen ice. Kapag ang mga iceberg ay humiwalay at tuluyang itinutulak sa puso ng Pluto malamang sa pamamagitan ng glacial daloy, sila ay nagiging bahagi ng paggalaw ng nitrogen ice sa ibaba, tulad ng makikita sa mga kakaibang hugis na bumabalot sa rehiyong ito.
Mga cell-like formations na ito ay nagpapakita ng sikreto ng puso ng Pluto, dahil sila ang mga tanda ng isang prosesong tinatawag na convection, na lumilitaw saan man ang isang likido ay pinainit ng hindi pantay, mula sa araw hanggang sa kumukulong takur. Ang ebidensya ng convection ay nangangahulugan na may isang bagay sa ilalim ng puso ng Pluto na mas mainit kaysa sa ibabaw, at nagiging sanhi ng malaking kapatagan ng nagyelong nitrogen upang dahan-dahang kumulo sa loob ng milyon-milyong taon. Kung titingnan mo ng mabuti, mapapansin mo na ang mga iceberg ay lahat ay nakakalat sa paligid ng mga convection cells, dahil sila ay malamang na itinutulak sa gilid ng mga puwersa sa ibaba. Bago binisita ng New Horizons ang Pluto, limitado lamang ang ating kaalaman tungkol sa itsura ng ibabaw nito. Ngayon nakita natin ito sa lahat ng kanyang kagandahan at kaluwalhatian. Natuklasan natin ang marami sa kanyang kapanapanabik na mga tampok, ilan sa mga ito ay ating siniyasat ngayon. Kung tinitingnan mo ang Pluto, tila may bagong bagay na matutuklasan. Ang Pluto ay isa lamang sa potensyal na daan-daang mga dwarf planet sa rehiyong ito, na tinatawag na Kuiper Belt. Maaari mo bang isipin ang mga kamanghamanghang bagay na umiiral sa iba pang mga dwarf planet na hindi pa natin nabibisita, tulad ng Haumea, Makemake, o Eris halimbawa? Balang araw, sana, makikita rin natin sila sa lahat ng kanilang nagyelong kagandahan.